Magandang umaga mga kababayan. Sa ating ilulunsad ang ating free wifi project dito sa ating uh, palengke, no? Ito, makikita ninyo, nakakabit na ang ating uh, free wifi at uh, ito'y magdudulot ng uh, uh, tulong sa ating mga kababayan na magagamit nila ang libreng uh, wifi ng uh, tatlumpung minuto uh, bawat araw, no? Naglalayon nito na yung ating mga nagpupunta rito, kung sila'y may mga biglaang pangangailangan, ay meron silang uh, internet service na magagamit. At ito'y simula pa lamang ng ating mga pagkakalat ng uh, libreng wifi uh, sa ating bayan. Ngayong araw, tatlo ang ating uh, binubuksan dito sa San Mateo Public Market. Ang ikalawa ay dun sa main Nuestra Señora de Aranzazu sa tapat ng uh, munisipyo, para dun sa paligid doon, kasama na yung ating uh, plaza, ay uh, makagamit na rin ang mga kababayan natin ng uh, libreng wifi. At ganoon din sa San Mateo Elementary School, no? Ganito lang kasimple ang ating uh, gagawin, ano? Uh, kunin ang ating telepono, no? Tumungo lamang sa ating uh, settings, pindutin ang wifi at makitang lalabas ang S M R Free WiFi. Pindutin, hintayin lamang at meron tayong mga ilang mga patalastas dyan. Pwede mo namang i-skip, no? At lalabas ang San Mateo Rizal Free WiFi na proyekto ng ating uh, Information and Communications Technology uh, Office, no? O I C T O. Pag nakita na yung login, pindutin ang login. Hintayin lang natin, no? At lalabas na ang uh, signal natin. Ayan na, lumitaw na. Okay? So dito'y magagamit na natin ang uh, ating uh, free wifi, no? Ngayon ay meron tayong mga kabataan na naririto at uh, sila ay uh, gagamit na ng ating uh, free wifi service. Sige nga, kayo ay uh, sumubok na mag-login. Ako'y nakapasok na, no? At uh, ayan, makikita na natin ang ating mga hotlines, no? Uh, okay?
Anong masasabi ninyo?
Mabilis po. Mabilis po.
Mabilis, ha? So meron na kayong thirty minutos para magamit na ninyo kung ano man meron kayong uh, hahanapin, sasaliksikin, o meron kayong ipapaabot na mga mensahe sa inyong pamilya, sa inyong mga kaibigan, at uh, kung kanino man. Ha? So mag-enjoy tayo sa paggamit ng uh, free wifi ng bayan ng uh, San Mateo. Ha? At um, uh, sa panahon ngayon ay napakahalaga ng uh, internet at ng wifi sa buhay ng uh, ma- mamamayan, hindi lamang mga mag-aaral, kundi lahat, no, na gumagamit ng uh, internet. So ito'y uh, handog ng uh, pamahalaang bayan ng San Mateo para lalo tayo mas konektado, lalo tayo nakakapagparating sa ating mga kaibigan, sa ating pamilya, at sa ating mga uh, katrabaho at sa lahat. Ito'y magiging daan din para patuloy ang ating mga kabataan na makapagsaliksik at makakuha ng mahalagang impormasyon na magpapayaman sa kanilang kaalaman. So mga mahal na kababayan San Mateo, tayo ay gumamit ng free wifi.